Namataan ni Leia ang pagparada ng mamahaling sasakyan ng kanyang amo sa labas lamang ng coffee shop na kanyang pinagtatrabahuhan. Siya lamang mag-isang naroon sapagkat nagpaalam ng umalis ang dalawa pa niyang kasamang mag-asawa at titigil na raw ang mga ito sa pagtatrabaho doon. Maliit, ngunit mamahalin ang kape na kanilang isiniserve sa mga customer. Kaya naman niya ang trabaho kahit na mag-isa lamang siya, ngunit kailangan talaga niya na makakasama kahit isa lamang. Natanaw nga niya ang pagpasok ng kanyang Madam Sally sa coffee shop nito at nakasunod dito ang isang matangkad na lalaki. Kaagad na napukaw ang kanyang atensyon sa lalaki. Bukod sa matangkad, matipuno rin ang katawan nito. Kaangas niyang binati ang amo at ipinakilala siya nito sa lalaking kasama nito at sinabi nitong ito raw ang bagong makakasama niya sa coffee shop. Natuwa naman si Leia dahil sa makakatrabaho niya ang gwapong lalaking nasa harap niya na nagngangalang John. Nagkamay silang dalawa at nakaramdam si Leia ng kilig sa paglapat ng kanilang mga palad. Hindi lamang niya ipinahalata ang kanyang pagkawala sa sarili at masyado namang nakakahiya kapag nalaman ng amo niya ang bagay na iniisip niya tungkol sa bago niyang kasama sa trabaho. Dumaan lamang pala doon yung amo niya para ihatid si John nang sa ganoon makapagsimula na ito sa trabaho. Ang iniisip ngayon ni Leia ay kung kasama rin ba niyang titira si John sa bahay na pinapatirahan sa kanila ng kanilang amo. Nang hindi pa kasi nakakaalis sa trabaho ang mag-asawang kasama niya, tatlo silang natutulog sa bahay na iyon na iisa lamang ang silid. Ganun pa man, komportable sila doon at wala silang ibang pinoproblema. Tsaka na lamang siguro niya isipin ang bagay na yun. Mamaya pa naman kasi babalik si Madam para sunduin sila pagkasara ng coffee shop. Mabuti na lamang at hindi mahiyain si Jan. Mukhang nagkapalagayan kaagad sila ng loob at mabilis din itong matuto. May mangilan-ngilan din na nagkakape doon sa shop, ngunit kadalasan ay take out ang natatanggap nilang order. Nang araw na yun, tapos na ang tanghalian at kaunti na lang ang customer na kanilang inaasikaso. Masipag naman si Jan kaya walang naging problema si Leia. Mukhang alam na rin nito ang lahat ng gagawin at hindi niya na ito kailangan pang utusan.
Alas 4 ng hapon ang schedule ng pagsasara ng shop. Sa ganoong oras din, sinusundo sila ni Madam para ihatid pa uwi nang sa ganoon ay makolekta nito sa kanya ang kinita ng shop sa ganoong araw. Hindi nga nagtagal at dumating na nga si Madam. Kaagad niyang inabot dito ang kita ng shop at sabay na silang lumabas. Hindi nga siya nagkamali kanina. Sinabi sa kanya ni Madam na isang bahay nga lang sila mag-i-stay ni John. Wala naman siyang magagawa sa bagay na yun sapagkat ang madam pa rin naman ang masusunod. At isa pa, gusto rin niya ang ganoong ideya. Ilang minuto pa nga at lula na sila ng sasakyan ng madam hanggang sa marating nila ang bahay na kanyang tinutuluyan. Doon na pala nanggaling si John at si madam sapagkat nang pumasok sila sa loob, naroon na ang mga gamit ni John. Nagpaalam nang umalis ang kanilang amo at naiwan na silang dalawa doon. Inaya na siya ni John sa silid at mayroon naman iyong dalawang higaan. Hindi naman siya natatakot na silang dalawa lamang ang naroon at batid niyang matinong lalaki naman si John. And besides, kung may gawin man ito sa kanya, pabor iyon sa kanya. Sino ba ang tatanggi sa kagwapuhan ni John? Inayos na nga ni John ang mga gamit nito sa lagayan at itinuro naman niya rito ang banyo kung saan pwede itong maligo. Nauna na rin siyang maligo sapagkat nanlalagkit ang katawan niya. Pagkatapos niyang maligo, nakita niyang nagsaing na pala si John. Mukhang alam na nito ang mga gawain kaya tiyak hindi siya mahihirapang ito'y kasama. Nagmistula tuloy silang mag-asawa. Natawa na lamang siya sa kanyang naisip. Sa tingin naman niya, hindi nagkakalayo yung edad nila ni John. 23 anyos siya at wala siyang boyfriend. Kung sakali mang magkamabutihan sila ni John, hindi siya magdadalawang isip na gawin itong boyfriend. Masyado siyang advance mag-isip, ngunit ganun talaga siya. Mas mabuti ng advance kaysa walang utak at hindi nag-iisip. Siya na lamang ang nagluto ng ulam para sa kanila ni John. Pagkatapos, sabay na rin silang kumain ng hapunan. Maraming kwento si John, ngunit isa lang ang ikinadismaya ni Leah. Nang sabihin nito na mayroon na itong nobya, ibig sabihin ay wala na siyang pag-asa pa rito. Tinapos na nila ang pagkain at siya na ang naghugas ng kanilang pinagkainan at siya naman talaga itong babae. Siya dapat ang gumagawa nun. Pagkatapos maghugas, pumasok na siya sa silid at naabutan si John na walang suot na pang-itaas. Nagbibihis pala ito at hindi man lang nito tinakpan ng matipuno nitong katawan na muntikan ng ikatulala ni Leah.
Tumungo na siya sa kanyang higaan at naroon naman sa kabilang side ng silid ang higaan ni John. Hindi tuloy siya makapagsalita at nanuyo ang kanyang lalamunan. Buong buhay kasi niya, noon lamang siya nakakita ng ganoon. Bukod sa mga kapatid niya, kinuha na lamang niya ang kanyang cellphone tsaka pa simpleng nag-scroll doon. Mabilis nga na lumipas ang araw. Mag-iisang buwan na si John sa pagtatrabaho sa coffee shop, kaya mas lalo pa silang naging malapit sa isa't isa ni Leah. Nang araw nga na yun, maaga silang sinundo ni Madam at sakto dahil birthday rin ni John ng araw na yun. Sinabi ni John na nais nitong mag-celebrate ng birthday nito sa bahay na tinutuluyan nila. Kaya nang makauwi si Madam, dumiretso silang dalawa sa pamilihan. Nag-ambag din si Leah nang sa ganoon, regalo na rin niya iyon sa kaarawan ng lalaki. Hindi naman ganoon kadami yung mga lutong pagkain na binili nila. Pagod na kasi sila kapag sila pa ang nagluto. Bumili na lamang sila ng alak at balak nga nilang uminom. Bandang 4:00 ng hapon, nang sabihin sa kanya ni John kung ayos lang daw ba na dadalhin nito sa bahay na tinutuluyan nila yung girlfriend nito. Alam niyang kapag nalaman ni Madam ang ginawa ni John, hindi nito yun magugustuhan. Ngunit dahil birthday ng lalaki, hindi na lamang siya magsusumbong kay Madam. Mabigat man sa loob, pumayag si Leah kahit pa sa loob-loob niya, naiinggit siya. Bakit kasi huli na nang makilala niya si John at may girlfriend na ito? Sana nagkaroon pa siya ng pag-asa. Di sana mas magiging masaya siya at kasama niya sa trabaho ang magiging BF. Nagpasya na nga siyang umuwi habang si John susunduin daw muna ang kasintahan. Nang marating ang bahay na tinutuluyan, ay kanya nang inayos sa mga pagkain na kanilang binili. Pagkatapos lamang ng ilang minuto, dumating na nga si John kasakasama ang girlfriend nito na nagmistula ng clown sa kapal ng make-up. Unang kita pa lamang ni Leah sa babae, alam niya na kung anong klase itong babae. May pagkamaarte ito at mukhang mahilig makipag-flirt. Oo, valid na ayos lang na makipag-flirt ito ng husto kay John dahil nga sa boyfriend nito ang lalaki. Ngunit batid niyang sinasadya talaga nito na siya'y inggitin. Hindi niya alam kung bakit sa gwapong itsura ni John, eto lamang ang girlfriend nito. Hindi kagandahan at mukhang napupulot lamang sa tabi-tabi. Ayaw niyang manghusga pero sinasabi lamang niya kung anong nakikita ng kanyang mga mata. Kaladkaring klase ng babae yung girlfriend ni John. Bigla tuloy siyang natuwa. Natuwa siya dahil mukhang hindi naman seryoso si John sa babae. Mukhang pampalipas oras lamang nito ang babae at halata naman na isa lang ang habol nito sa babae. Ibig sabihin, may pag-asa pang maghiwalay ang dalawa. Nagpasya muna silang kumain bago simulan ang kanilang inuman.
Nakisabay na lamang siya sa dalawa kahit na hindi naman siya kinakausap ng babae at nakay Jan lamang ang buo nitong atensyon. Malakas uminom ng alak ang babae at nakailang shot na ito habang si Jan chill lamang sa isang tabi habang pasimpleng inihimas ang legs ng girlfriend. Tinuon na lamang niya ang kanyang atensyon sa kanyang cellphone sapagkat pakiramdam niya ay sa kanya ginagawa ni Jan ang bagay na yun. Hindi niya mapigilang mag-init, lalo pat kulang na lamang gumawa ng milagro ang dalawa sa kanyang harapan. Siya ang tinatablan ng hiya sa ginagawa ng mga ito. Marami pa silang pinagkwentuhan ni Jan hanggang sa marinig niya na nag-aya ng matulog ang nobya ni Jan. Alam din naman niya kung anong klaseng tulog ang nais nito kaya bahagya siyang natawa. Sinabi niya sa mga ito na siya na ang bahalang magligpit ng kanilang pinagkainan. Baka kasi maabutan ni Madam kinabukasan ng kanilang kalat. Natapos na siya sa pagliligpit at nahugasan na rin niya ang kanilang pinagkainan nang magpasya siyang pumasok sa loob ng silid. Nakalimutan niyang naroon pala ang girlfriend ni Jan at huli na nang mapagtanto niya yun. Naabutan niya ang mga ito na gumagalaw sa ibabaw ng higaan ni Jan habang natatakpan ng kumot ang mga katawan. Pilit man niya iyong hindi pansinin, talagang nakakatawag pansin ang ingay ng babae. Tila ito sinasaniban at talagang hindi nito kayang pigilan ng ingay. Dala siguro ng kanyang nararamdaman ng mga oras na yun. Pinili na lamang ni Leang mahiga na. Naririnig pa rin niya ang ginagawa ng dalawa, ngunit wala naman siyang magawa. Nang isang ingay mula kay Jan ang kanyang narinig na siyang dahilan kung bakit nagsitayuan ang kanyang mga balahibo sa batok. Nagustuhan niya ang narinig at hindi niya napigil ang mapakagat-labi. Pakiramdam niya, siya ang babaeng kasama ni Jan ng mga oras na yun. Hindi niya namalayan na unti-unti na palang gumagalaw ang kamay niya. Ini-imagine niya ang ginagawa ng dalawa at hindi niya alam kung bakit pati siya nakakaramdam ng ganoon. Nakapatay na ang ilaw, ngunit aninag ang paggalaw ng kama ng kinaroroonan ng dalawa. Maging ang mga mararahas na paghinga ng babae at ang paghabol ng hininga ni Jan ay kanyang naririnig. Napakagat ng labi si Leah at sinabayan niya ang ginagawa ng dalawa. Hindi naman ang mga ito yun mahalata sapagkat nakatalukbong siya ng kumot at tahimik lamang. Kailangan din niyang mailabas ang init na kanyang nararamdaman kaya gagawin niya ang bagay na alam niyang makakapaghatid sa kanya sa dulo.
Umabot ng halos kalahating oras ang sesyon ng dalawa sa kabilang kama, habang si Leah ayun at ginagawa rin ang bagay na yun. Sobrang init na ng kanyang pakiramdam sapagkat nakatalukbong pa rin siya ng kumot. Patuloy pa rin sa mahihinang pag-iingay ang babae, ngunit rinig na rinig iyon ni Leah. Ilang saglit pa at tagumpay nga niyang narating ang dulo at nakatanaw lang sa kagandahan ng langit. Walang katulad sa ganda na tila ba ayaw na niyang bumalik sa kasalukuyan. Huminto na rin ang ingay na kanyang naririnig, kaya naman inayos niya na ang sarili at humanda ng matulog. Kinabukasan, maagang nagising si Leah at nakitang nakagayak na si John at mukhang aalis na ang girlfriend nito. Mabutit alam ni John na hindi pwedeng abutan ng kanilang madamang girlfriend nitong natulog doon. Inihatid na nga ni John ang girlfriend nito sa labas ng bahay at nang makasakay na ito ng tricycle, tsaka naman dumating ang sasakyan ng kanilang amo. Umalis na nga sila upang pumunta sa coffee shop ng 6:00 ng umaga. Karaniwang araw lamang para sa kanila ni John. May mga bagong customer silang pinagsisilbihan at kadalasan ay ang kanilang mga suki. Lumipas sa mga oras hanggang sa sumapit ang tanghalian. Sabay silang nagtanghalian ni John at wala namang masyadong nangyari ng araw na yun. Kinagabihan, pakiramdam ni Leah, napagod siya ng husto. Bahagyaring masama ang kanyang pakiramdam at hindi niya alam kung makakapasok ba siya ng trabaho kinabukasan. Mabuti at si John ang nagsaing at nagluto para sa kanilang hapunan ng gabing yun. Sinabi rin kasi niya rito na masama ang kanyang pakiramdam. Sa katunayan, inaalagaan siya ni John na siyang ikinatuwa niya. Hindi tuloy niya mapigilang mangarap na sana siya na lamang ang nobya ni John. 9:00 na ng gabi ay gising pa si Leah. Nilalamig siya ngunit nakainom naman na siya ng gamot sa lagnat. Hindi naman nagaanong masama ang kanyang pakiramdam at nakaramdam siya ng pagkauhaw, kaya naman bumangon siya at bumaba sa kanyang higaan. Dahan-dahan niyang tinungo ang nagsisilbing kusina ng bahay na yun para sana uminom ng tubig. Ngunit nakabangga niya ang isang pamilyar na bulto, si John. Natigil silang pareho sapagkat bahagyang madilim dun. Tanging ang liwanag lamang na nagmumula sa labas ng bahay ang nagsisilbi nilang ilaw at sa hindi malamang dahilan, pareho silang napatulala. Walang damit pang itaas si John at siguro lumabas ito't nainitan o baka uminom din ng tubig. Ang kanilang posisyon nagdulot ng kakaibang pakiramdam sa sistema ni Leah. Bahagya siyang nakatingala sa mukha ni John habang ang kanyang dalawang kamay nakatukod sa dibdib nito. Bahagya naman itong nakayuko sa kanyang mukha at nagmistulang umikot ang lahat sa kanilang paligid.
Nakakadala ang titig na ginagawad sa kanya ni John at natatakot siyang baka hindi niya magawang kontrolin ang kanyang sarili at magawa niyang halikan si John. Hindi niya natapos ang anumang iniisip nang sa isang iglap lamang nagawa na siyang halikan ni John. Isang nakakagulat na halik ang ginawad nito sa kanya na halos ikalunod niya. Ang kaninang lamig na kanyang nararamdaman napalitan ng init. Init na siyang dahilan kung bakit napakapit siya sa batok ng lalaki. Pinag-alab pa nila ang halik ng kanilang pinagsasaluhan at wala nang pakialam pa sa mga susunod pang mangyayari. Basta ang mahalaga, gagawin nila ang idinidikta ng kanilang mga katawan. Unti-unti siyang humakbang paatras habang pinapalalim naman ni John ang kanilang halikan hanggang sa tuluyan silang makapasok sa silid. Doon mismo sa kanyang higaan dinala siya ni John. Dahan-dahan siyang inihiga roon. Walang pagtutol naman na siya ay sumunod sapagkat gustong-gusto niya ang nagaganap. Langit yun para sa kanya sapagkat isa na sa pangarap niya si John. Ilang saglit pa, nagawa na nga siyang tabihan ni John. Sobrang na-e-excite siya sa mga mangyayari. Napapakagat-labi siya sapagkat hindi niya maramdaman na masama ang kanyang pakiramdam. Bagkus, nararamdaman niya ang matinding init at kagustuhan ni John na gawin ang bagay na yun. Pareho silang nadadarang ng mga oras na yun at iisa lang ang nasa isip. Sa isang iglap lamang, nag-isa ang kanilang mga katawan, bagay na halos ikapugto ng hininga ni Leah sapagkat wala pa siyang karanasan. Bahagya ring nagulat si John sa nalaman, kaya naman saglit itong huminto. Tinitigan siya at nangungusap ang mga mata hanggang sa hinayaan na niya itong dalhin siya sa kaduluduluhan. Parang lantang gulay na si Leah at nanlalagkit na sa pawis ang kanyang katawan. Ganoon din naman si John nang parehas nga nilang marating ang dulo. Kinabukasan, hindi nakapasok sa trabaho si Leah. Hindi dahil sa may sakit siya, kundi masyadong napagod ang katawan niya sa ginawa nila ni John. Sinabi na lamang niya sa kanilang amo na masama ang pakiramdam niya, kaya si John na lamang ang mag-isang papasok. Sinabi rin ng kanilang madam na half day lang naman daw silang magbubukas, kaya nagpahinga na lamang si Leah sa bahay. Nakatingin siya sa kisame. Iniisip ang mga nangyari sa kanila ni John. Iniisip niya kung paano niya kaya maaagaw si John sa girlfriend nito. Nais niyang angkinin na ang lalaki. Nais niya itong tuluyang mapasa kanya. Sa naranasang saya sa piling ni John, tiyak na hahanap-hanapin iyon ng katawan ni Leah. Kailanman, hinding-hindi niya iyon makakalimutan. Ngayon pa nga lang nakalahating oras pa lamang niyang hindi nakikita si John. Namimiss niya na ito. Hinahanap-hanap niya ang init ng katawan nito na kagabi lamang ipinaramdam nito sa kanya.
Isang malalim na buntong hininga ang pinakawalan ni Leia. Hindi niya alam kung mauulit pa ngang muli ang nangyari sa kanila ni John. Pagkatapos niyang mag-lunch ng araw na yun, nagpasya siyang lumabas at may kailangan siyang bilhin sa kalapit na minimart. Mainit ang panahon at pawis na pawis na si Leia na makauwi. Bitbit niya ang kanyang mga pinamili, kaya naman nang makarating sa bahay ay kanya iyong inilapag sa mesa. Di pa siguro nakauwi si John at walang kahit na anong ingay siyang naririnig. Uminom muna siya ng tubig upang hawiin ang uhaw na kanyang nararamdaman. Nang mahagip ng kanyang mga mata ang bag na kadalasan ay dala-dala ni John, napangiti siya. Baka nasa kwarto lamang ito't nagpapahinga. Half day lang ang work, kaya baka nga dumating na ito. Pumasok siya sa kwarto, ngunit wala rin doon si John. Naisip niyang baka lumabas ito nang makarinig siya ng kalabog sa banyo. Kumunot ang kanyang noo at tinungo ang gawin nun. Walang ano-ano niyang binuksan ang pintuan ng banyo at ganoon na lamang ang panlalaki ng mata niya nang makita si John sa loob ng banyo. May kasama itong babae, ang girlfriend nito, at kapwa may ginagawa ang mga ito. Halos lumuwa ang mga mata ni Leah dahil sa kanyang nakikita. Pawis na pawis si John at napatitig lamang sa kanya. Hindi man lang natinag ang mga ito at nanatili lamang na ganoon. Siya naman ay nakaramdam ng hiya kaya isinara na niya ang pinto ng banyo. Hindi niya alam kung bakit ganoon ang kanyang naramdaman. Naiinis at naiinggit siya, o mas madaling sabihin na nagseselos. Gusto niyang habulutin ang babaeng yun palabas ng bahay, ngunit ano naman ang karapatan niya para gawin yun? Ang nangyari sa kanya, malinaw na sa kanya na isang gabi lamang yun. Siguro hindi na yun mauulit pa at babalik at babalik pa rin ito sa girlfriend nito. Hinintay niyang lumabas ang dalawa sa banyo at nagtagal pa nga ang mga ito ron. Nilibang na lamang niya ang kanyang sarili sa ibang gawain sapagkat naninikip ang kanyang dibdib. Sa kanya na dapat si John. Ayaw na sana na itong ipatikim sa iba, ngunit wala siyang magagawa ukol sa bagay na yun. Sino ba naman siya? Napabuntong hininga siya nang lumabas na nga ang dalawa na bakas ang pagod sa muka. Mukhang nagpakasasa talaga mga ito. Walang kahit na anong salitang narinig si Leia nang ihatid na ni John ang GF nito sa labas. Nang bumalik ito, isang ngiti ang ginawad sa kanya at kaagad siyang tinanong nito kung ayos na raw ba ang pakiramdam niya. Isang tango lamang ang kanyang isinagot dito. Ayaw sana niya itong kausapin, ngunit hindi niya ito kayang tiisin. Akmang papasok na ito sa kwarto nang pigilan niya ito. Nais niya itong tanungin tungkol sa nangyari sa kanila, kung ano ba ang iniisip nito at nagawa nito ang bagay na yun.
Ngunit hindi niya magawang magsalita nang sabihin ni John na namimiss ba raw niya ang ginawa nila at kung namimiss raw niya, may natitira pa naman daw itong lakas. Hanggang sa muli na naman siyang nadala sa paanyaya ni John at humantong na naman sila sa kama. Hindi niya inisip, nakakatapos lamang ni John kasama ang GF nito at ngayon ay siya naman. Ngunit anong magagawa niya kung iyon ang gusto ng katawan niya? Gustong gusto niya ulit maramdaman ang bagay na iyon. Kaya kahit na maraming iniisip, muling may nangyari sa kanila ni John. Sa pagkakataong yun, pakiramdam ni Leah, mas naadik yata siya kay John. Nagtuloy-tuloy ang ganoong tagpo nila ni John. Palagi nitong dinadala ang GF nito sa bahay at harap-harapan ng mga itong ginagawa ang bagay na iyon sa kanya. Pagka-uwi ng GF nito, siya naman ang papalit. At ayos lang yun sa kanya. Basta maramdaman lamang niya ang init ng pagmamahal ni John. Hanggang sa isang araw, hindi niya inaasahan ang mangyayari. Ilang araw nang masama ang pakiramdam niya at napag-alamanan niya, nagdadalang tao siya sa anak nila ni John. Matutuwa na sana si Leah, ngunit naunahan siya ni John. Namanhikan na ito sa GF nito sapagkat nabuntis rin nito ang babae. Talo talaga si Leah sapagkat hindi siya ang kasintahan. Umalis na rin si John sa pagtatrabaho kaya pinili na lamang ni Leah na itago ang pagbubuntis niya sa maling lalaking minahal niya.